Hi, hey, good morning mga kagigil up po tayo ng ating lulutuin ngayon ano mm, Gagawa lang ako ng ano Mickey parang lomi siya, ano? okay start tapo tayo magkisena ng ating bawang isang bawang at sibuyas huwag pong bango bango-bango, bango. pong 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 natin ang ating squid balls. Hindi ko to ano, no? Basta, tawag oh, dito. Kung ano yung mga ingredients ko, yun lang. Yun lang yung makikita ko dito sa ref namin available. No? Kasi malayo kami sa market. Pupunta pa ako, kaya ganyan na lang ginagawa ko. Kung ano yung pwede sa ref, yun ang inuluto. Then, lagay natin atong pork natin na liempo, no? Sa hugdin natin siya para masarap. sa isa lang natin para kumapit yung mga aromatics maglalagay tayo ng stock ano yan yeah. pakuloyin muna natin para na mag absorb yung lasa yan yeah. lagyan na po natin yung ating noodles incorporate natin yung mga ingredients natin sa kanya, no? Sandali na lang man ito. Lagay na rin natin yung ating vegetables. Parang ano rin ito, eh, no? Yung sinasabi nilang pansit ba ito? O, gano'n. kasi, kasi naman kahit anong ihalo sa miki o sa Lomi, pwede, no? Basta maraming gulay. Kahit anong sahog din, pwede naman. tapos ko nga, kung ano yung makikita nyo sa ref nyo, available, pwede. ayan. Ayan, pag kukunting tubig, dadag, magdadagdag tayo, no? Yung pinakuluan, ano? Nagkita tayo ng green onions, to, no? For color na lang din maglagay pa tayong konting tubig lang, ano? Kasi si Sipina Noodles yung liquid natin. Ayan. Lalagay tayo ng soy sauce for color and taste. Ayan. Lagay tayo ng konting paminta. Ayan. Naglagay po tayo ng pinch ng sugar, no? To balance the taste. ang balanse ng lasa. Simay na lang po natin to siguro mga 5 minutes, ano? Yan, tapos nalagyan na po natin yung ating scrambled egg. O, di ba diba? May scrambled egg pa. Pabayaan muna natin siya manuto bago natin haluin. Yan, na po natin yung natin, ano? Okay, Ay, ang sarap. Mas masarap to kung hahaluan nyo siya ng atay, ano? Cat liver spread, masarap siya. Yan, kaya na tayo mga kagigil.